Lubog din sa baha ang Camiling Tarlac dahil sa pag-apaw ng tubig sa ilog dulot ng mga pag-ulan nitong nakaraang araw.
Malaking volume ng tubig ang nakitang dahilan ng paglubog sa baha ng bayan ng Camiling sa lalawigan ng Tarlac na puminsala sa mga ari-arian, pananim at nagdulot ng malaking perwisyo sa mga mamamayan ng nasabing bayan. Ito ang napag-alaman ng mga matataas na opisyal ng Tarlac Police Provincial Office o TPPO nang mag-ikot kahapon at nag-inspeksyon kasama ng Eagle News Team sa mga bayan ng Camiling na siyang labis na naapektuhan ng baha sa karatig bayan ng San Clemente at bayan ng Mayantoc. Dahil sa natipong malaking volume ng tubig sa malawak na ilog ng barangay ng Balan sa bayan ng Mayantoc na dumaloy at rumagasa sa ilog ng Camiling, ito ang siyang nakitang dahilan sa paglubog sa baha ng nasabing bayan. Dahil dito, agad na nagsagawa ng special session ang Sangguniang Bayan ng Camiling para ipasa ang isang resolusyon na nagdedeklara na isailalim sa state of calamity ang nasabing bayan.